<sighs> Na kaya talaga ang presidente sa Pilipinas. Well, ako hiyang-hiya din ako sa sarili ko kasi sinuportahan ko yan. Well, wala namang ibang choice. Ang choice ko lang talaga nun si Inday Sara. Kasalanan mo to, Inday Sara. Pero tao ka lang, nagkakamali. Ganun talagang buhay. Politika, weather-weather lang. Masakit na katotohanan. Ngiwi muna tayo. Ang tunay na nagwagi, Kakampink. So, sa lahat ng nabwisit, <clears throat> sa lahat ng nabwisit sa akin nung May 22, 2022 na mga dati kong kaibigan, ang mga kakilala, o yung mga nabubwisit sa akin sa social media, ay pinupuri ko kayo. Kayo ang tunay na nagwagi. So, hindi naman natin sana gusto ng away, kaya lang ang politika, pag nagkomento ka dyan, talagang ang daming magagalit. It's part and parcel of bakit ba mapagtripan mong magkomento. <laughs> Anyway, in relation to what you said, na bagamat ginagalang ko yung constitution natin, yung mga constitutional requirements para tumakbo ka sa mga iba't ibang mga matataas na pwesto rito sa ating bansa, no? Nakakalungkot lang na kung i-correlate mo siya sa mga hanap buhay, parang mas marami pang requirements ang kailangan sa mga nag-a-apply ng ordinaryong trabaho. Kakailanganin mo ng municipal health card, papapuntahin ka sa doktor na ka-tie up ng korporasyon, may medical ka na, yung isang medical mo, dapat pwede mo na sanang gamitin sa 10 a-applyan mo within a certain period of time. Let's say nag-a-apply ka ng trabaho sa iba't ibang kumpanya for 1 week, dapat yung medical mo doon magagamit mo na sa lahat. Pero hindi. Pagagastusin ka pa nila ng 10 beses. Gagawa ka ng resume mo, ibabasahan lang, magpapaprint ka ng ganito, itatapon lang, kukuha ka ng TOR mo sa school. Merong mga schools na paabutin ka ng isang taon, hindi pa nare-release yung TOR mo. Alam ko yan, kasi pinagdaanan ko yan, alam ko rin yan, kasi meron akong ading nakakaraan lang ngayon, just a week ago. So, sobrang dami ng requirements, NBI clearance, yung iba drug test, yung iba fecal test, yung iba patutuwarin ka pa, kakalikutin yung itlog mo kung meron ka bang ano doon, may sakit ka bang nakakahawa o ano. Pero sa pagtakbo bilang mga pampublikong opisyales sa pinakamatataas na pwesto, talagang ang requirements ay, di ba, hindi man lang hinihinga ng drug test.
Hindi man lang tinitignan kung may korporasyon ba ito na in conflict with his or her position. Hindi man lang tinitignan kung meron ba mga kamag-anak to rito. Basta nanalo ka, walang problema. Eh, basta tumakbo ka, na ano mo yung minimum requirements, wala nang problema kung meron ka bang tiyuhin na judge, kung yung presidente ba, kaano-ano mo, ninong mo ba, kung ka-session mo ba yung doon, kung kasama mo ba sa bundok, nakikibaka yung kwan doon, yung wala, hindi natitignan. Basta nanalo ka, elected ka ng tao. And the problem is, pag kumandidato ka at wala kang makinarya, wala talagang boboto sa'yo. Kasi talagang wala kang kaya eh, di ba? And in reality, kapag matino kang tao, meron kang kwalifikasyon, pero wala kang makinarya, wala kang pera, you are a nuisance candidate. Unless bitbitin ka ng isang partido. Di ba? Kapag ka tumakbo ka, hindi mo naman masisi yung rule na yon na gawin kang nuisance candidate sapagkat pag nanalo ka, kunwari nanalo ako mayor sa amin, wala akong maya-appoint ng mga tao, wala akong qualified na maya-appoint ng mga tao, wala ako, eh, tataniman lang ako ng katarantaduhan ng mga nasa paligid kong tao doon para maalis ako o sirain ako. Sarili kong mga empleyado, sarili kong mga constituents, sisirain ako para yung mayor na maraming pambayad, yun ang maupo. Ganun lang ang politika sa Pilipinas. So unless we do something about this, unless may pagbabago sa paraan ng pagtakbo, unless yung taong bayan magkaroon ng clamor, hindi lang sa isang individual. Kasi nung panahon na tumakbo si Pangulong Duterte, nagkaroon ng clamor. Eh. Tinulak siya ng taong bayan kasi na-disappoint na matindi sa previous administration. So ngayon, gano'n na naman, nagkakaroon na naman ng clamor para naman kay Inday Sara. Siya naman ang sinisira ngayon kasi it will not be surprising kung siya ang gusto ng taong bayan. So sisirain naman siya. <clears throat> Hindi kagaya ni Pangulong Duterte noon, hindi nila alam. Hindi nakatutok ang makinarya sa kanya. Ngayon, tutok na tutok na kay VP Sara yung makinarya ng kalaban. Makinarya para sirain siya. So, ganun lang, ikot-ikot lang yung buhay natin unless magkakaroon ng institutional change at yung clamor natin sa good governance ay hindi lang para sa iisang personality lang, kung hindi para sa buong institusyon, magkaroon sana ng some sort of pagbabago na mabigyan ng pagkakataon tumakbo yung mga ordinaryong tao na talaga may kapasidad maglingkod, which is almost <clears throat> next to impossible, ay walang mangyayari sa bansa natin. <clears throat> Unless pipiliin natin, kunwari pinili natin si Inday Sara, pinili natin lahat ng mga taong minumungkahi niya, sana Although nagkamali din naman siya, syempre na mali siya na sinamahan dati, pero eh sana ay isuportahan natin. Kasi naalala ko nung last election na lang, May 2022 elections, hindi ko gusto lahat ng members ng Uniteam. Ang sinusulong ko talaga noon, members of PDP Laban, partido ni Pangulong Duterte. Kasi ako medyo nakikita ko na yan eh. Pero ang nanalo pa rin yung mga ayaw ko. Yung mga nasa Unity Team na ayaw ko, yun yung mga nanalo pa rin. Siyempre, bit-bit sila ni Inday Sara tsaka ni BBM eh. Di ba? Hindi nanalo yung mga Marcoleta, Sal Panelo, Harry Roque sana nung araw. Although si Harry Roque, sinisira din siya, pero nung nakita niya kasi yung kagandahan ng panahon ni Pangulong Duterte, parang hindi na siya bumaliktad eh. Dati ganyan-ganyan lang din yan eh, bali-bali-baliktad lang din siya. Pero I think he is loyal now with the Dutertes. I hope so. Kasi nahirapan din siya ngayon, sinisira din siya ngayon. So, I hope yun yung mga manalo eh, di ba? Kung gusto mo yung tatak Duterte, suportahan mo lahat ng mga kandidato ni Duterte. Sana ganun eh. No? Kaso nga kasi nagkaroon ng faction nun eh. May alitan yung mag-ama. So, yung babae, napunta, si Inday Sara, napunta sa ticket ni BBM, and then pero alam nyo, on another note, ang ganda sana na nangyari. Kasi kung inayos ni BBM, tinuloy niya yung mga ginawa ni Pangulong Duterte, pabawas yung pabawas yung problema sana ng Pilipinas. And then during the time na hinog na sana si Inday Sara, papunta na sana tayo sa progreso. Hindi lang progreso ng mga economic standards lang na kung ano nang sinasabi. Tunay na progreso na tumataas yung kalidad ng buhay ng tao, safety ng mga mamamayan, more benefits para sa mga mahihirap kasi talaga namang talagang yung estado, kung malaki lang ang kinikita ng estado, talagang nagbibigay tayo ng buwis para protection, makakuha tayo ng benepisyo sa estado eh. Merong doktrina tungkol dyan eh. Merong legal something na nagsasabing ganun, benefits protection theory ba yan? Hindi ko na alam eh. Basta ganun. So the more na umaasenso yung estado, the more na stable ang estado, the more na nagkakaroon sana ng benepisyo yung mga tao, especially ang mahihirap. At yung mahihirap, tumataas yung kalidad ng buhay, nagkakaroon sila ng pagkakataong iangat yung sarili nilang buhay.
Can you imagine na lang kung yung mga ordinaryong karpintero natin ay nananatili silang karpintero, pero meron na silang firm wherein they have dignity, they have, and ganun din yung mga farmers, they continue to farm kasi lucrative na ang farming. Patuloy nila tayong pinapakain and at the same time, nakukuha nila yung dapat nilang makuha na benefits sa pamahalaan, di ba? Can you imagine farmers, meron silang, ginaganahan sila magtanim sapagkat sinusuportahan sila ng pamahalaan, pinapaaral yung mga anak nila, kung yung mga anak nilang nais din manahin yung pagtatanim, pag-aaralin mo ng agriculture, bibigyan mo ng suporta, bibigyan mo ng suporta sa pagka nagkasakit, sa mga ospital. Can you imagine, ang ganda sana na lahat sana ng trade, lahat sana ng profession, eh lucrative dito sa bansang ito. Sana ganun. Nangangarap na lang ako ng gising. Anyway, nakakahiya po talaga.